Hello, magluluto naman po tayo ng nilagang buto-buto at laman ng baboy. Nagpakulo na po akong tubig, tapos lagay po natin yung mga rekado na bawang, sibuyas at luya. Tapos lagay na rin po natin yung karne, yung buto-buto at laman na may taba. Yan. Tapos lagyan po natin ng pamintang buo. Tapos lagyan na po natin ng asin para kumapit yung lasa sa karne. Tapos betchin. Tapos takpan po natin. Kapag umikot na po yung pito sa taas, dun po tayo mag-umpisa magbilang ng sampung minuto. Ayan po. Ayan, sampung minuto na po kaya tinanggal ko na po yung pito sa taas. Ayan, kulong-kulo na po at malambot na po yung ating karne. Kaya sunod na po natin yung gulay na patatas at sayote. Ayan. Patatas at sayote po yung aking gulay. Para maiba naman ang ating nilagang buto-buto at laman. Tikman po natin. Mm. Lagyan din po natin ng pamintang durog. Ito na po yung ating karne. Buto-buto at laman na may taba, tapos gulay na sayote at patatas. Ayan, kulong-kulo na po at luto na po yung patatas at saka yung gulay na sayote. Lagay na rin po natin yung repolyo. Ayan. Masarap po ang nilaga kapag maraming gulay. Tapos ilagay na rin po natin yung pechay. Ayan. Ayan. Tapos takpan po natin at mga ilang minuto ay luto na po yung gulay. Tapos buksan po natin. Ayan. Mas masarap pag medyo half cook yung ating gulay.
Huwag nating lutuin mabuti yung repolyo. Ano lang natin yung mga karne. Ayan. Ayan, ayan. Buto-buto. Tsaka patatas. Ayan, luto na po ang ating nilagang buto-buto na may karneng laman at taba. Tapos, gulay na repolyo, pechay, sayote at patatas. Ayan po. Kain na po tayo. Thank you for watching. Bye-bye. Salamat sa iyong panonood. Nilagang buto-buto. Ayan.